Um,
<clears throat> In this movie, yung characters nyo kasi umiikot sila sa marriage and relationships.
why not?
Um, part ng marriage kasi yung nag-aaway kayo from time to time, 'di ba? Yung nagkakaroon kayo ng disagreements ng partner nyo.
Ah. Yeah.
Kayong dalawa ba, as Kath and T J, pag nagkakaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan, usually ano yung nagiging cause at paano nyo inaayos?
Uy, interesting. Kaming ano, sumusunod sa inyo.
Simulan mo, tas I'll, or simulan.
Paano ba kayo mag-disagree on, ano, di ba?
And then I'll,
Ito na, alam mo ba, Ju- Julian? Nandito na tayo sa limang taon. Ito yung pinakamahirap sa lahat. <laughs> Hindi, totoo yan, di ba? Sabi nga nila pag limang taon na yun, yung pinakamahirap daw, di ba? And totoo nga yun. Mahirap nga talaga siya. <laughs>
kasi?
Pero, <laughs> huwag kang mag-alala dahil malalagpasan namin yun. And, nagkakaproblema kami ni Kathryn. And, hindi mo maiiwasan na talagang nag-aaway talaga kami.
Usually, sino yung unang nagsusorry?
At ano yung reason ng ano?
Ako. Ako. Kasi wala siya reaction, di ba? Kasi totoo eh. Pero dapat naman talaga ako. Kahit mali ko, ako pa rin dapat.
Ay!
Kahit mali mo pala.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Seryoso ba yun hanggang ngayon mag-aaway kayo? Ano ba yun?
Oo naman, no?
Oh, yeah, yeah.
Oo, pero ganun talaga eh. Hindi naman pwedeng wala namang perpektong relasyon na hindi kayo nag-aaway, di ba? Siguro sa ibang dimension may ganun, pero dito walang ganun, di ba? And parang kailangan mong pagdaanan yun para mas makilala nyo pa ang isa't isa lalo, para mas malaman nyo pa kung gaano nyo kamahal ang isa't isa. And pagsubok yan eh, na kailangan mo lang laging lagpasan para lalo kayong mag-grow. Di ba? Boom!
<laughs> Ang galing ha! Pinakamahabang sagot mo yan ever sa press con. D J sa five years. <laughs> Kat, seriously, ah, ano ba yung mga...
May idadagdag ka ba?
Yung mga, yung mga usual,
Binakura na ba kayo masabi? <laughs>
na may mga tapik-tapik na.
Tapik na.
<laughs> Hindi, joke lang.
Oo. Huwag mo kalaglag, parang gano'n.
Hindi, feeling, hindi nawawala yung um, hindi kami nag-aaway, nagkakapikunan, pag pareho na kaming puyat, pagod, gutom, talaga.
Oh.
<laughs> Pero, ang importante doon, kung paano namin aayusin dalawa. So, uh, kung paano pag-uusapan, kasi pareho kayo magkakasamaan ng loob, ayoko yung natutulog na uh, hindi kami okay, ganyan. So,
Turo ng mama mo yun.
Na, yeah, yun yung tinuro. Yun yung tinuro sa amin dalawa ni Mama.
Galing. Ikaw na, Tita Min. Ikaw na.
Na kayong dalawa, huwag kayong maghihiwalay o matutulog.
Galing.
Huwag niyo papalipasin ng isang araw na hindi kayo nagkakaayos. Kasi nga, madad saka daw pagtanda mo, madadala mo yung napapatagalin nyo na hindi talaga siya okay. So, hindi maiwasan mag-away. Ang importante, alam namin dalawa at gusto namin dalawa pa siya ayusin. Hanggang nandun yung desire to fix it kung may problema. Ibig sabihin, nandun pa talaga yung love. So, yun yung importante.
Nice.
May isa akong question for Kath na medyo hindi siya related.
Siya yan with
Hindi malayo sa away. Okay, tama na yun.
But after this kasi, ang gagawin niyo na is La Luna, di ba? Na medyo action.
Mm.
Ngayon, meron ding, ah, may ilang netizens na nagsasabi na because gagawa ka ng action na teleserye, you would be perfect for the role of Darna. Anong mag-, masasabi mo doon? Kung sa'yo ba i-offer, papayag ka?
Feeling ko kung sino yung offer ng project na Darna, talagang sino bang makakahindi sa napaka um, classic na role ni Darna. And ako nung bata ako, pinapanood ko siya. Pero uh, ako naniniwala ko na lahat kasi perfect timing. Like etong La Luna, uh, in-offer siya sa amin during Got to Believe pa. Pero uh, during Got to Believe, tapos ginawa yung Pangako. And ngayon siya nangyari after ilang years. So feeling ko, importante yung timing and dapat um, ready ka sa kahit anong role. Ngayon, feeling ko perfect yung La Luna kasi medyo ready na kami to do it. And kung uh, in the future may ma-offer siguro ng mga um, ganong roles, kailangan masabi ko sa sarili ko na ready at mabibigay ko yung buong sarili ko na yun. So, uh, ayaw natin mag-close ng doors, but kailangan uh, siguraduhin ko na kaya ko kasi grabe yung pressure sa next na gagawa and dapat hindi natin ma-upset yung mga supporters ng Darna if ever.
Oo. Kasi sabi nga lang nila na parang mm, comfortable na sila working together. Unless i-offer ang ding na role kay ano, <laughs> kay Daniel. Charot. Magkapatid na sila.
Thank you. Thank you.
<laughs> Thank you, Julian. Thank you, Kat D J.